Isang araw sa probinsya na nagbago ng lahat ng inaakala ko. Hello, ako si Isabel, 25 taong gulang, isang batang babae na sanay sa buhay lungsod sa Maynila. Hindi ako mahilig sa mga gubat o mga liblib na lugar. Mas gusto ko ang kapehan, sinehan, at mga mataong shopping mall. Pero isang linggo na ang nakararaan ng hingin ng matalik kong kaibigan, si Vina, na samahan ko siya sa bakasyon nila sa probinsya, sa maliit nilang bahay sa bayan ng Lipa, Batangas. Sabi niya, "Isang araw lang to, Isabel. Siguradong mag-e-enjoy ka." Hindi ko naman trip ang ganon, pero hindi ko rin gustong maiiwan sa bahay mag-isa tuwing linggo. Kaya pumayag ako, kahit na nag-aalangan sa panibagong mundo na hindi ko pa lubusang kilala. Dumating ako ng umaga ng Sabado sa kanilang bahay. Dala ang isang simpleng bag na may damit na medyo casual, isang maluwag na palda, sports top, at tsinelas na komportable. Hiniram ko rin kay Vina ang kanyang sombrero na gawa sa nipa para proteksyon sa araw. Hindi ko alam kung ano ang aasahan ko sa lugar na iyon, pero sigurado akong kakaiba ito sa buhay ko sa Maynila. Ang daan papunta sa kanilang bahay ay puno ng batot buhawi, tila isang pagsubok sa pasensya ng bawat pasahero. Habang si Vina ay tahimik na nagmamaneho, ako naman ay mahigpit na hawak ang headrest ng upuan. Nang makarating kami, sinalubong kami ng malamig na simoy ng hangin at ang amoy ng mga halamang gamot. Ang kanilang bahay ay isang lumang kubo na gawa sa kahoy, may malawak na veranda at mga nakasabit na mga lambat. Maraming mga kamag-anak at kapitbahay ang naroon, mga bata na naglalaro, mga aso na tumatahol, at tawanan na pumapailanlang sa bukirin. Dito ko unang nakilala si Tito, isang matangkad na lalaki na tila anak ng araw, dahil sa kanyang gintong balat at maalikabok na buhok na nakakalat sa hangin. May mga matang kulay kape na naglalaro sa ilalim ng araw. Siya ang pinsan ni Vina na matagal nang naninirahan sa bayan. "Isabel, ito si Tito, parang amay na dito sa amin," sabi ni Vina habang nagtatawanan kami. Napangiti si Tito at tinanong, "First time mo dito, te?" Umiling ako. "Oo, medyo hindi ako sanay sa probinsya." Ngumiti siya. "May mga lihim dito na hindi mo pa nakikita. Mga punong matanda na parang mga estatwa, sapa na bumabagsak sa maliit na talon, at isang malaking puno ng nara na nagbibigay ng lilim na parang malawak na payong." Napangiti ako sa mga salitang iyon, tila nahikayat ng kaunti. Pagkatapos ng masarap na inihaw na baboy na may kasamang sinangag at manggang hilaw, napilitang sundan namin si Tito sa isang maikling lakad patungo sa sapa. Si Vina ay puro reklamo dahil sa putik, mga kagat ng insekto, at ang tsinelas niyang naputol sa gitna ng landas. Habang si Tito at ako ay nag-uusap ng parang matagal na kaming magkakilala tungkol sa buhay, pangarap, at mga simpleng bagay. Bigla ay naputol ang tsinelas ni Vina, kaya siya na lang ang umuwi. Kami lang ang natira sa gitna ng gubat at naramdaman ko ang kakaibang koneksyon na unti-unting nabubuo sa pagitan namin.
Hindi ko inakala na sa araw na yon, sa gitna ng gubat sa Lipa, ay matutuklasan ko ang isang bagong bahagi ng sarili ko, isang bahagi na handang yakapin ang hindi inaasahang mga pagbabago. Sa gitna ng tahimik na gubat, habang naglalakad kami ni Tito, unti-unti kong naramdaman ang pag-alis ng bigat ng ingay at abala ng Maynila mula sa aking isipan. Ang bawat hakbang namin sa makapal na lupa ay parang paglalakad patungo sa isang hindi ko pa nalalamang mundo, isang mundo na puno ng buhay, ng mga kwento, at ng mga oportunidad na makilala ang sarili sa ibang paraan. Habang si Tito ang naglalakad ng may kalmadong tiwala, ako naman ay sinusubukang unawain ang mga salitang bumabalot sa kanyang mga kwento. Sabi niya, "Alam mo Isabel, dito sa aming lugar, iba ang takbo ng panahon. Hindi tulad ng syudad na palaging nagmamadali, dito natututo kang maghintay, magmasid, at pahalagahan ang mga simpleng bagay." Napangiti ako sa sinabi niya dahil sa totoo lang, hindi ko pa nararanasan ang ganitong klase ng katahimikan sa loob ng mahabang panahon. Habang papalapit kami sa sapa, naramdaman ko ang malamig na simoy ng hangin na nagmumula sa tubig na dumadaloy sa pagitan ng malalaking bato. Ang tunog ng tubig na bumabagsak sa isang maliit na talon ay parang musika na sumasabay sa tibok ng puso ko. Napatingin ako sa paligid. Ang mga puno ng nara na nakapaligid sa amin ay nagbigay ng lilim, at ang mga dahon na sumasayaw sa hangin ay nagbigay ng kakaibang saya sa aking puso. Ngunit biglang, isang matalim na sakit ang tumama sa aking bukong-bukong. Napasigaw ako ng hindi inaasahan at dali-dali akong yumuko. "Ay, parang may kumagat," ang sabi ko habang pinipisil ang lugar na tinamaan. Tumigil si Tito kaagad at lumapit sa akin na parang walang ibang iniisip kundi ang alagaan ako. "Tingnan ko," sabi niya habang maingat na umuupo sa tabi ko at tinitingnan ang bukong-bukong ko. Nakaramdam ako ng kakaibang kilig habang nakatitig siya sa sugat. Ang kanyang mga mata ay puno ng pag-aalala, ngunit may halong saya na parang may lihim na sinasabi na hindi niya mailahad. "Medyo namamaga at pula," sabi niya habang dahan-dahang hinahaplos ang paligid ng kagat. "Pero kaya nating ayusin to. Saglit lang," dagdag pa niya, at inilabas ang kanyang maliit na kutsilyo na tila ba sanay na sa mga ganitong gawain. Napanganga ako sa gulat, hindi ko inasahang ganito siya kamaalaga at maingat. Sa bawat galaw niya, ramdam ko ang init ng kanyang kamay na parang apoy na nagbibigay ng ginhawa sa sakit. "Huwag kang mag-alala, Isabel. Tatanggalin ko ang tinik ng kagat para mabilis kang gumaling," sabi niya habang nakatuon ang mata sa maliit na sugat.
Habang ginagawa niya ito, naramdaman ko ang aming mga mata ay nagtagpo ng matagal at para bang may mga salitang hindi na kailangang sabihin. Ang dami kong iniisip, paano ba ito nangyari? Paano ako napunta dito, sa tabi niya sa gitna ng gubat, at bakit parang hindi ko na gustong umalis? Ngunit ang pinakamalakas na damdamin ay ang kuryente na dumadaloy sa pagitan namin na para bang sinasabi na may bago pang mga kwento na naghihintay. "Okay na," ang sabi niya, habang tinatapos ang pag-aalaga. "Baka mamaya mawala na ang pamamaga." Natawa ako ng bahagya. "Salamat, Tito, hindi ko inasahan ang ganito kamaalaga mong tao." Ngumiti siya ng may konting hiwaga sa mga mata. "Hindi mo pa nakikita ang buong Tito, Isabel. Marami pa akong maipapakita sa'yo." At sa mga salitang iyon, naramdaman kong nagsisimula ang isang kakaibang paglalakbay, isang paglalakbay na hindi ko pa lubos na nauunawaan, pero handa akong harapin. Hindi ko maipaliwanag ang kakaibang damdamin na kumapit sa akin habang naglalakad kami ni Tito palapit sa mini-talon na matagal niyang inilarawan. Ang init ng araw ay unti-unting humuhupa, pinalitan ng malamig at preskong simoy ng hangin na nagmumula sa umaagos na tubig. Sa bawat hakbang, parang lumalalim ang koneksyon namin, hindi lang sa paligid, kundi pati na rin sa pagitan naming dalawa. Habang tinatahak namin ang makipot na daan na binabalutan ng mga punong nara at ipil, napansin ko ang mahinhing ngiti ni Tito habang pinagmamasdan ang paligid. "Alam mo, Isabel, dito sa lugar na ito, maraming kwento ang nakatago sa bawat puno, sa bawat bato," sambit niya sabay tingin sa akin na para bang may gustong ipahiwatig. Napaisip ako, ano kaya ang mga kwento na iyon? At paano ako magiging bahagi ng mga ito? Dumating kami sa gilid ng talon at ang tanawin ay nakabibighani. Ang tubig ay malinaw, bumabagsak mula sa mga batong pinuno ng lumot at mga punong sumasayaw sa hangin. Ang musika ng tubig ay tila isang himig na nagpapawi ng pagod at alalahanin. Umupo kami sa isang malaking bato at habang inaabot ko ang malamig na tubig gamit ang mga daliri, napansin ko ang mga palaka na tumatalon dito't doon at ang mga langgam na masipag na naglilibot sa mga dahon. "Dito ako lumaki," sabi ni Tito, "at dito ko natutunan ang kahalagahan ng bawat bagay sa paligid. Hindi lang ito gubat o talon para sa akin, para itong tahanan." Sa mga salitang iyon, naramdaman ko ang lalim ng kanyang pagmamahal sa lugar na iyon, isang pagmamahal na tila ba sumasalamin din sa sarili niya. Hindi ko maiwasang mapangiti sa kanyang sinseridad.
Habang nag-uusap kami, unti-unti kong naramdaman ang pagdampi ng kanyang kamay sa aking balat nang hindi sinasadya, isang banayad ngunit matinding sensasyon na nagpaiinit sa aking dibdib. Ang kanyang mga mata ay nakatitig sa akin ng may kakaibang lambing na nagdulot ng isang kakaibang kilig na hindi ko maipaliwanag. Parang ang mundo ay huminto sandali at kami lang ang naroroon sa likod ng mga punong narra. Ngunit biglang naalala ko ang sinabi ni Vina na dapat ay babalik na kami bago magdilim. "Dapat siguro tayong umalis, Tito. Hindi na natin kailangang magtagal dito," sabi ko habang tumatayo ng may halong panghihina ng loob at saya. Ngumiti siya ng may pag-unawa. "Sige, Isabel, pero ang araw na ito ay simula pa lang ng lahat." Napangiti ako, hindi ko pa alam kung paano, pero ang pangakong iyon ay nagbigay sa akin ng pag-asa. Sa aming pagbabalik, ang mga anino ng mga puno ay humahaba at ang mga huni ng mga ibon ay unti-unting napapalitan ng tahimik ng gabi. Habang naglalakad kami sa makipot na daan, hindi ko maiwasang isipin kung paano nagbago ang aking pananaw sa mundo sa loob lamang ng iilang oras. Ang dating takot ko sa probinsya ay napalitan ng pag-usisa at ang dati kong pag-aalinlangan ay napalitan ng pagtanggap. Napatingin ako kay Tito at napagtanto ko na hindi lang siya basta pinsan ni Vina. Siya ay naging isang misteryong binubuo ng mga kwento ng gubat, ng talon at ng mga lihim ng probinsya. Ngunit higit sa lahat, siya ay naging isang bahagi ng aking bagong simula, isang simula na hindi ko pa lubos na nauunawaan, ngunit handa akong tuklasin. Ang araw na iyon sa Lipa ay hindi na magiging katulad ng dati para sa akin at alam kong may mga susunod pang kabanata na naghihintay. Hindi ko inaasahan na ang simpleng pagpunta sa probinsya ay magiging isang malaking pagbabago sa buhay ko. Pagbalik namin mula sa mini talon, ramdam ko ang kakaibang hangin na bumalot sa aming dalawa, hindi lang dahil sa malamig na simoy ng gabi, kundi dahil sa mga hindi maipaliwanag na damdamin na nagsisimulang sumibol sa puso ko. Habang naglalakad kami pabalik sa bahay, napansin ko ang mga ilaw mula sa bintana na nagbigay ng mainit na liwanag sa madilim na paligid. Si Vina ay nag-aabang na sa veranda, halatang naiinis dahil sa mahabang paglalakad namin. "Hala, ang tagal nyo! Namiss nyo yata ang inihaw," biro niya habang nilalapitan kami. Napangiti ako at kinagat ang labi, hindi maipaliwanag ang saya na dulot ng mga sandaling iyon. Pagpasok namin sa loob ng bahay, sinalubong kami ng amoy ng inihaw na baboy at sinigang na tila ba isang paanyaya sa hapagkainan. Ang mga kamag-anak ay nagtipon-tipon na, nagkwekwentuhan at nagtatawanan habang ang mga bata ay naglalaro sa gilid ng sala.
Napansin ko si Tito na tahimik na nakaupo sa tabi, nakatingin sa akin ng may kakaibang ngiti. Parang may mga bagay siyang gustong sabihin, pero pinili niyang manatiling tahimik para sa ngayon. Habang kumakain kami, nagkaroon kami ng pagkakataong mag-usap ng mas malalim si Tito at ako. Ibinahagi niya ang mga kwento ng kanilang pamilya, ng mga tradisyon sa probinsya, at kung paano siya lumaki sa ganitong kapaligiran. Naaliw ako sa mga kwento niya, lalo na sa mga karanasan niyang nagbigay sa kanya ng lakas at pag-asa. Hindi ko maikaila na mas lalo akong nahulog sa kanyang kwento at sa taong nasa tabi ko. Pagkatapos ng hapunan, nagpasya kaming magpahinga sa veranda. Ang mga bituin ay kumikislap sa kalangitan at ang mga kuliglig ay nagsimula ng kumanta sa paligid. Si Vina ay nangatulog na sa isang lambat habang si Tito at ako ay nag-uusap tungkol sa mga pangarap at plano sa buhay. Napansin ko ang mga maliliit na detalye sa kanya, ang paraan ng pagtawa, ang paggalaw ng kanyang mga kamay, at ang init ng kanyang mga titig. Nang gabing iyon, hindi ko maiwasang isipin kung paano napunta ako sa ganitong kalagayan, sa isang maliit na bahay sa probinsya, kasama ang isang lalaking tila ba may mga lihim na hindi pa niya sinasabi. Ang puso ko ay naglalakbay sa pagitan ng takot at pag-asa, ng pag-aalinlangan at kagustuhang malaman pa ang higit pa tungkol sa kanya. Habang nakatitig ako sa mga bituin, napaisip ako kung ano ang naghihintay sa akin bukas. Ang araw na ito ay simula pa lamang ng isang kwento na hindi ko inaasahan, isang kwento ng pag-ibig, pagtuklas, at pagbabago. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, may isang bagay na malinaw sa akin. Hindi na ako babalik sa dati kong buhay ng ganito na lang. Ang probinsya ay unti-unting kumukuha ng bahagi ng aking puso, at si Tito ay unti-unting naging bahagi ng aking mundo. Hindi ko lubos maisip na ang araw na yon sa probinsya ay magiging isang kwento na hinding-hindi ko makakalimutan. Kinabukasan, habang nag-aalmusal kami sa lumang mesa sa veranda, ramdam ko ang kakaibang tensyon sa hangin, parang may mga bagay na hindi pa nasasabi, mga damdaming naghihintay na lumabas. Si Tito ay tahimik na kumakain, ngunit ramdam ko ang kanyang mga matang laging nakatingin sa akin. Nang matapos ang almusal, nag-alok siyang ipakita sa akin ang iba pang parte ng kanilang lupain. "May mga lugar pa dito na hindi mo pa nakikita, Isabel. Gusto mo bang samahan kita?" Tanong niya nang may halong pag-asa sa tinig. Hindi ko mapigil ang sarili ko. "Sige, Tito, tara na," sagot ko nang may bahagyang kaba ngunit puno ng excitement. Habang naglalakad kami papunta sa likod ng kanilang bahay, naramdaman ko ang init ng araw na dahan-dahang sumisiklab sa aming mga balat at ang mga ibon na tila ba nag-aawitan para sa amin. Dumaan kami sa mga taniman ng niyog at mangga hanggang sa makarating kami sa isang maliit na parang na tinagurian niyang puno ng mga pangarap.
Doon, nakatayo ang isang matandang puno ng nara na malawak ang mga sanga, at sa ilalim nito ay may mga ukit na pangalan ng mga tao na tila naging bahagi ng kanilang pamilya sa paglipas ng panahon. "Dito kami nagtitipon tuwing may okasyon," paliwanag niya. "Ang puno ang aming saksi sa mga kasiyahan at mga luha." Napatingin ako sa kanya at sa punong iyon, at naisip ko kung gaano kahalaga ang mga alaala sa isang lugar, kung paano ang mga simpleng bagay ay nagiging mahalaga sa ating mga puso. Habang nag-uusap kami, napansin ko ang pagdampi ng kanyang kamay ng bahagya sa aking braso, isang simpleng galaw pero puno ng kahulugan. Ang kanyang mga mata ay nagliwanag na parang mga bituin sa gabi, at sa sandaling iyon parang ang mundo ay naging maliit na lamang para sa aming dalawa. Ngunit biglang napahinto siya at tumingin sa akin ng seryoso. "Isabel, may gusto akong sabihin sa'yo, pero hindi ko alam kung paano simulan." Ang kanyang tinig ay puno ng pag-aalinlangan, ngunit ramdam ko ang tapat niyang damdamin. "Ano yon, Tito?" Tanong ko ng may halong kaba. Ngumiti siya ng bahagya at sumagot, "Masaya akong nandito ka sa buhay ko. Hindi ko inaasahan na ganito ang magiging epekto mo sa akin. Sana hindi ito ang huling araw nating magkasama." Napangiti ako, at sa puso ko ay naramdaman ko ang pag-asa na kahit ano paman ang mangyari, ang araw na iyon ay simula ng isang magandang kwento na babalot sa amin ng mga bagong alaala at pangarap. Hindi ko maipaliwanag ang pagkabigla na naramdaman ko nang marinig ang mga salita ni Tito. Para bang biglang napahinto ang mundo sa paligid namin, at ang tanging naririnig ay ang tibok ng puso ko na tila tumalbog ng malakas sa dibdib. Hindi ko inaasahan na ang isang simpleng lakad sa probinsya ay magbubukas ng pintuan sa isang damdamin na matagal ko nang tinatago sa loob. Habang nakatitig ako sa kanyang mga mata na para bang naghahanap ng sagot, naisip ko ang lahat ng pwedeng mangyari, ang saya, ang sakit, ang pag-aalinlangan. Paano kung hindi ako handa para dito? Ngunit sa kabila ng takot, ramdam ko ang kakaibang kapayapaan na dumadaloy sa akin, parang sinasabi ng puso ko na ito ang tamang panahon at lugar. Naalala ko ang mga araw na nagdaan, ang mga tawanan namin sa veranda, ang mga kwento niya tungkol sa buhay sa probinsya, ang mga sandaling magkahawak kami ng kamay sa tabi ng sapa. Hindi ko inakala na ang mga ito ay magiging simula ng isang malalim na koneksyon na hindi basta-basta mawawala. Pinikit ko ang mga mata at huminga ng malalim. "Tito, hindi ko inaasahan ito, pero nandito ako. Gusto kong subukan, kahit na hindi ko alam kung saan tayo dadalhin ng landas na ito," sabi ko ng may katapangan na hindi ko alam na taglay ko pala. Ngumiti siya ng malawak, at sa mga sandaling iyon, ramdam ko ang init ng kanyang mga kamay na mahigpit na humawak sa akin. "Salamat, Isabel, hindi kita bibiguin," ang sabi niya ng may katiyakan. Habang patuloy kaming naglalakad pabalik sa bahay, iniisip ko kung paano babaguhin ng mga pangyayaring ito ang buhay ko.
Ang simpleng pagpunta sa probinsya ay naging simula ng isang paglalakbay na puno ng emosyon, pagtuklas at pagmamahal. Ngunit alam ko rin na hindi lahat ng kwento ay puro saya lang, may mga pagsubok din na kailangang harapin. Habang papalapit kami sa bahay, naramdaman ko ang paghihintay sa akin ng mga susunod na kabanata, mga sandaling magpapatibay sa amin, magpapalalim sa aming pagkakaintindi, at magpapakita kung hanggang saan aabot ang aming pagmamahalan. Ngunit sa ngayon, tinatanggap ko ang bawat sandali, bawat titig at bawat haplos na nagmumula sa puso ni Tito. Hindi ko alam kung ano ang magiging wakas ng kwentong ito, pero isang bagay ang sigurado, hindi na ako babalik sa dati kong buhay ng ganito na lang. Ang probinsya ay naging tahanan ng bagong pag-asa, at si Tito ang simula ng isang pangarap na sabik kong tuklasin. Hindi ko inaasahan ang mangyaring iyon, ang biglaang pagbabago ng lahat sa loob ng isang gabi. Habang naglalakad kami pauwi mula sa aming paglalakad sa tabi ng sapa, may narinig akong mga yabag mula sa likuran namin. Nang lumingon ako, nakita ko si Vina na nagmamadaling lumapit, may dalang isang sulat na tila ba may bigat na dala sa kanyang mga kamay. "Isabel, Tito, pasensya na sa pagkaabala," sabi ni Vina na halatang nag-aalala. "May kailangan akong ipakita sa inyo. Natagpuan ko ito sa lumang kahon ng mga gamit ng pamilya." Iniabot niya ang isang lumang sobre na may nakasulat na pangalan namin pareho, Isabel at Tito. Nagtaka kami ni Tito habang unti-unting binuksan ang sobre. Sa loob ay may mga lumang larawan, mga sulat, at isang liham na tila ba nakatago ng matagal sa ilalim ng alikabok ng panahon. Nang binasa namin ang liham, napuno kami ng pagkabigla. Ito ay isang liham mula sa isang ninuno ng pamilya na nagbabala tungkol sa isang matagal ng lihim na bumabalot sa kanilang angkan. "May mga bagay dito na hindi pa dapat malaman," sabi ni Tito habang hawak ang liham, ang kanyang mga mata ay puno ng pag-aalala, parang may sumpa o isang lihim na dapat manatiling nakatago. Napatingin ako sa kanya na may halong takot at kuryosidad. "Isabel, hindi ko alam kung ano ang gagawin natin," ang sabi niya habang pinipisil ang aking kamay ng mahigpit. "Pero alam kong hindi ito basta-basta. Kailangan nating malaman ang buong katotohanan, kahit ano pa man ang maging kahihinatnan." Ang biglang paglabas ni Vina na may dalang lihim na iyon ay tila isang malakas na kidlat na pumutok sa tahimik naming mundo. Ang araw na puno ng saya at pag-asa ay biglang nabalot ng isang anino ng misteryo at takot. Hindi ko maalis sa isip ko kung ano ang mga sekreto na matagal nang nakabaon sa lupaing ito at kung paano ito makakaapekto sa amin. Habang hawak ko ang liham, ramdam ko ang bigat ng responsibilidad na nakaatang sa aming mga balikat. Ang kwento naming dalawa ni Tito ay biglang naging bahagi ng isang mas malaking kwento, isang kwento ng pamilya, ng lihim, at ng mga bagay na hindi natin inaasahang haharapin.
Nagtaka ako kung paano ba namin haharapin ang bagong kabanatang ito. Ang simpleng araw sa probinsya ay naging simula ng isang matinding pagsubok na hindi ko pa handang harapin. Ngunit alam ko na sa tabi ni Tito, hindi ako nag-iisa. At kahit ano pa man ang mangyari, handa akong sumuong sa dilim upang hanapin ang liwanag ng katotohanan. Ang lihim na natuklasan namin ay parang isang malakas na alon na biglang bumalot sa amin ni Tito, hindi namin alam kung saan ito hahantong. Pero ramdam naming hindi na ito basta-basta mawawala. Habang binubuksan namin ang mga lumang larawan at sulat, unti-unting lumalabas ang mga piraso ng isang nakatagong kwento na matagal nang tinatago ng pamilya. Isa sa mga larawan ang nagpapakita ng isang babae na may malungkot na mga mata, nakasuot ng tradisyonal na baro't saya, na para bang nagbabantay sa isang lihim na hindi niya maaaring sabihin. Kasama niya sa litrato ang isang lalaki na tila ba may mga sugat sa puso, mga sugat na hindi nasusulat sa anumang kwento. Hindi namin maintindihan ang koneksyon nila, ngunit ramdam namin ang bigat ng kanilang mga pinagdaraanan. Habang nagbabasa kami ng mga sulat, nalaman namin na may isang matagal ng away ang dalawang angkan sa aming lugar. Isang alitan na nag-ugat sa mga hindi pagkakaunawaan, pagtataksil, at mga lihim na nagdulot ng sakit sa mga henerasyon. Ang liham na aming hawak ay nagbabala na ang paglabas ng katotohanan ay maaaring magdala ng panganib, hindi lang sa amin, kundi pati sa buong komunidad. "Isabel, kailangan nating mag-ingat," sabi ni Tito habang hawak ang aking kamay ng mahigpit. "Ang mga bagay na ito ay hindi biro. May mga tao pa rin dito na ayaw malaman ang totoo." Napatingin ako sa kanya, at sa kabila ng takot, naramdaman ko ang lakas na nagmumula sa kanyang presensya. Ngunit sa gitna ng mga takot at pag-aalinlangan, may isang bagay na malinaw sa akin: hindi kami maaaring tumalikod sa katotohanang ito. Ang aming kwento ay bahagi ng mas malawak na kasaysayan at kailangan naming harapin ito kahit na mahirap. Ang probinsya, ang pamilya, ang mga lihim, lahat ng ito ay bahagi ng akin na hindi ko na kayang iwasan. Habang papasok ang gabi, nagpasya kaming magplano kung paano namin haharapin ang mga susunod na hakbang. Alam naming hindi ito magiging madali, ngunit sa tabi ni Tito, naramdaman ko ang lakas ng pag-asa. Ang aming kwento ay nagbago, mula sa isang simpleng araw ng saya sa probinsya, naging isang kwento ng tapang, katotohanan, at pag-ibig na handang sumubok sa amin ng buong puso. Ang gabi ay naging mas malalim at mas madilim kaysa dati.
Habang kami ni Tito ay nakaupo sa tabi ng lumang lampara sa veranda, hawak ang mga lumang liham at larawan, parang unti-unting bumabalot sa amin ang bigat ng mga sikreto na matagal nang nilimot ng panahon. Ang bawat sulat ay parang mga piraso ng puzzle na unti-unting bumubuo ng isang larawan, ng isang lihim na maaaring magwasak sa mga buhay na nakapaligid sa amin. Ang mga salitang nababasa namin ay puno ng pagtataksil, sakit, at lihim na mga pangakong nilalabag. Napagtanto namin na ang hindi pagkakaunawaan ng mga angkan ay hindi lang simpleng alitan, ito ay isang sugat na hindi pa nagagamot, isang sumpa na sumusuot sa bawat henerasyon. Ang bigat ng mga pangyayaring ito ay tila bumabalot sa amin, hinihila kami pababa sa isang kailaliman na hindi namin inaasahan. Sa kabila ng lahat, may isang bagay na nananatiling matatag, ang aming pagkakaibigan ni Tito. Sa bawat titig at haplos, nararamdaman ko ang lakas na bumabalot sa amin, isang lakas na nagmumula sa pag-asa at pagmamahal. Ngunit alam naming hindi ito magiging madali. May mga panganib na nag-aabang, mga tao na ayaw makita ang liwanag ng katotohanan. "Isabel, handa ka na ba sa lalim ng kwentong ito?" Tanong ni Tito. Ang kanyang mga mata ay puno ng seryosong pag-aalala. Napabuntong hininga ako at tumango. "Hindi ako sigurado, Tito, pero alam kong hindi ko pwedeng takasan ito." Ang puso ko ay naglalakad sa pagitan ng takot at tapang, ng pagdududa at pag-asa. Ang mga lihim ng aming pamilya ay parang isang bagyong paparating, malakas, mapanganib, at hindi mapipigilan. Ngunit sa kabila ng unos, may pangakong susubok kami na kahit anong mangyari, hindi kami magpapatalo sa dilim. Ang laban na ito ay hindi lang laban para sa amin, kundi para sa lahat ng mga taong minahal namin. Habang ang hangin ay humahaplos sa aming mga mukha, naramdaman ko ang init ni Tito sa tabi ko. Sa kabila ng lahat ng panganib, may isang bagay na malinaw, hindi kami mag-iisa. At kahit gaano man kahirap ang landas na tatahakin, ang aming kwento ay magsisilbing ilaw sa gitna ng kadiliman. Habang papalalim ang gabi, ang mga anino ng mga punong nara ay tila nagiging saksi sa mga lihim na unti-unting bumabalot sa amin ni Tito. Ang hangin ay malamig, ngunit ang init ng damdamin namin ay naglalagablab na parang apoy na hindi madaling patayin. Hawak pa rin niya ang kamay ko, at sa bawat haplos, ramdam ko ang tibok ng puso namin na nagkakaugnay sa isang misteryosong paraan. Hindi ko maiwasang isipin kung paano namin haharapin ang mga pagsubok na darating. Ang mga lihim na ito ay hindi lang basta kwento. Ito ay mga sumpa, mga alaala ng pagdurusa, at mga pangakong kailangang tuparin. Ngunit sa kabila ng lahat, naramdaman ko ang lakas na nagmumula sa aming pagkakapit-bisig. Isang lakas na kayang lampasan ang kahit anong unos. Biglang sumilip ang unang liwanag ng umaga sa silong ng mga puno, tila ba nagbabadya ng bagong simula.
Ngunit bago kami tuluyang bumangon, napatingin si Tito sa akin ng may matinding tingin, halos bumulong, "Isabel, ang lahat ng ito ay simula pa lamang. May mga bagay pa tayong hindi alam, mga lihim na kailangang tuklasin. Handa ka na ba sa susunod na hakbang?" Hindi ko na masagot agad ang tanong niya. Sa halip, tumingin ako sa umaga na unti-unting sumisiklab sa kalangitan at naramdaman ko ang isang kakaibang timpla ng takot at pananabik sa puso ko. Alam kong ang kwentong ito ay hindi matatapos dito. Ito ay isang simula ng isang paglalakbay na puno ng misteryo, pag-ibig, at mga pagsubok. Habang hawak ang kamay ni Tito, naramdaman ko na kahit anong mangyari, hindi kami mag-iisa. Ang probinsya, ang mga puno, at ang mga lihim na bumabalot sa amin ay magiging bahagi ng aming kwento. Isang kwento na babalot sa amin ng tapang, pag-asa at pagmamahal. At sa kabila ng dilim na bumabalot sa amin, naniniwala ko na ang liwanag ng bukang liwayway ay magdadala ng bagong pag-asa. At sa sandaling iyon, habang ang hangin ay humahaplos sa aming mga mukha, alam kong ang aming kwento ay patuloy pang susulat, isang kwento na hihimayin, huhubugin, at palalalimin sa mga susunod na kabanata ng aming buhay.